Sabihin na natin na nanaginip ka ng isang bagay, ngunit wala kang pakiramdam na natutupad mo ang iyong pangarap. Walang pakiramdam na posible ito, sabi ng isip, imposible. Dahil, well, dahil imposible, sinasabi niya, hindi niya alam, ngunit ang ating makasagisag na pag-iisip, ang ating kakayahang mag-isip, kumatawan, ay nagdudulot ng ibang pakiramdam. Kung matuto kang mag-imagine minsan kung ano talaga ang gusto mo, pinag-uusapan ko ngayon ang isang uri ng espiritual na pagsasakatuparan. Bueno, maaari nating pag-usapan ang ilang uri ng pagsasakatuparan sa lipunan. Sabihin nating mayroong pagkuha ng ilang ari-arian. Hindi mahalaga ang mga sasakyan doon, lahat ng ito ay napakababawal, ayokong mabitin dito. Ngunit sa pangkalahatan, para sa mga tao ito ay mahalaga din, maging ang pagpapabuti ng kalusugan, ika nga. Kung matuto kang maging malusog sa kabila ng sakit, sa kabila ng katotohanang iyon, na may pasanin, sa kabila ng katotohanang may pasanin sa buhay panlipunan at iba pa. At maaari mo talagang itama sa sandaling ito. Napakahalagang bigyang pansin ang pakiramdam na nakamit mo, nakamit ang isang bagay na talagang nangyari. Ang lahat ng ito ay nababalutan ng damdamin ng pasasalamat sa katotohanang iyon. Ang kalikasan, ang sansinukob, ay nagbigay sa atin ng kaloob na ito. Mabilis itong nagkristal, ang kailangan lang ay kaunting pasensya, upang ang kritikal na masa ng puwersang ito, oo, ito ay nag-mature, ito ay magkristal. Ibig sabihin, tayo ang iniisip natin, sinasabi ko ito sa lahat ng oras. Kaya mag-ingat sa kung ano ang gusto mo.